Ah, mabalik ba ito? Tali natin mamaya. What? Ito, oh, wow, ang cute oh. Wow! Ang cute ng winter jacket pang bata. Ay, dalhin ko to eh. Kasi magagamit to sa bata ko pang babae. Wow, ang ganda. Oh, ang ganda oh. Ay, dalhin ko to. Oh my! Like dito oh. Wow, mayroon tayo nakikita ng ano. Bible. Ano ba to? Lagayan ng album. Ang ganda oh. Masisipti mo talaga magdala ka ng ano ba, yung business meeting mo, yung ganun ba. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Dahil sinapi-an si Pilingero ng kasipagan ay hanak ko, magbakasakali at magliraw-liraw na naman tayo. Pero magpa-music muna tayo oy, para ano ba, para hindi maubusan si Pilingero ng energy. Uy, sana all may energy.
A few moments later.
Balik na naman si Pilingero dito. May bago silang ano dito oh. Yung upuan ba? Oh, dito maganda pa ang upuan, sobrang ganda. Meron na naman silang butane. Yung ganyan ba? Ang dami nila dito. Dalhin natin yan ay. Para ano, dalawa na yung ano natin. <laughs> Tingin dito sa drum. Baka may laman. Ano pang hinihintay-hintay ni Pilingero eh. Ano muna natin, ayusin muna natin yung kamera para makita nyo rin yung lubot ko na ano ba. Yung lubot ko na <laughs> nagtuwad-tuwad. Sana may laman. Hala, ang daming laman. Maraming laman pero walang makukuha. May mga ampaw na nagtigas. Tumitigas ba?
Parang may bag dito mga kapilingon. Tingnan na talaga natin ito. Ito, parang bag ito. Sa loob din, meron din sa loob. Tingnan pa din natin yan dyan. Kuhain muna natin yung chopstick. Yan muna kayo ha. Eh, dito sa gilid lang muna. Parang bag yan. Sana ano, maganda pa yung bag na yan. Sana nga. <laughs> Sana nga. Nahirapan talaga ako sa kaligsod mga kapilingon ba. Sobrang na ano ba. Nangangalay na yung mga kamot kamay ko ba. Namamanhid na. Hindi talaga siya mabakhad. Sobrang higpit ng pagkatali ba. Ano na lang natin oy. Ipawingi na lang natin sa gilid kasi bag kasi ito ay sayang pag hindi natin tingnan. Sobrang ano kasi. <laughs> Sobrang higpit ng pagkatali. Ayaw talaga ibigay ni Pilingero siguro ba. Sabi ba. Ano kasi yung mukha ko dito. Parang noted na noted na talaga ba. Palagi ko na kasi itong dinadalaw itong basura na ito kasi maganda kasi mga basura la dito. Ito oh. Ay laba lang kulang nito mga kapilingon ay. Ano bang klaseng bag ito eh? Ay laba lang kulang nito eh. Labhan lang natin ito eh. Brasan. Siguro matanggal pa ito. Maganda pa naman yung zipper niya. Maayos pa naman oh. Mapagtiyagaan pa to. <laughs> Grabe na si Pilingero. Walang wala na talaga sa buhay. Ah, pinupulot pati bag. Eh maganda pa naman yung zipper oh. Walang ano, walang kabutas-butas, wala namang sira, ano lang, dugyot na dugyot. Laba lang oy, baka maulian pa to sa laba. Tingnan muna natin ito bago ipadala sa ano. Original po, may nakalagay dito, genuine premium. Original, may nakalagay dito. <laughs> Dugyot na dugyot pero okay okay yung zipper niya oh. Wala namang sira. Eh sa amin nga dati magbag kami sa kubag, ito pa nga kaya oh. Ano natin to, ilagay na natin ito sa ano eh. Ipakita ko muna sa inyo ngayon na ating nidadala kasi minsan kasi nakalimutan ko ba i-flex sa inyo na nilagay ko sa sakubag. Ya, tuloy parang <laughs> nag ano kayo baka hindi ko dinala. Ito, ilagay natin ito. Meron pa sa loob, tingnan pa rin natin doon. Ang dugyot-dugyot kasi ng mukha pero parang ligo lang siguro ang katapat niyan. <laughs> Ligo. Ewan ko lang nakikita nyo ba dyan, no? Kasi minsan kasi, ang hirap kasi pag magsulo-sulo eh. Walang nakaano ba, walang taga-video. Ito, bag din para mga kapilingon. Sobrang higpit kasi ng plastic na to eh. Talagang siniguradong hindi mabuksan ni Pilingero ba. Ay, hindi pala bag. <laughs> Sa upuan to. Ay, ilagay, ibalik na lang natin ito eh. Dito oh. Rated SPG. <laughs> Rated SPG, pinakita pa talaga. Baka targetin ako sa ano, may-ari dyan ba? Nakatingin lang sa akin. Nandito lang baka nandito lang may-ari nito. Sabi pa, tinitingnan, tingnan pa talaga yung basurahan ko oh, ni Pilingirong Buangon. Ay, pasensya na kayo dyan kasi si Pilingero sadyang kinakaryer ng pagiging basurero dahil blessings na ito para sa akin dahil hindi namin to afford ay magbili-bili pa. Bili nga kami sa ukay na Ano, may <laughs> bayad pa yun. Ito pa kayo libre na. Ang ano na lang dito, eh, yung puhunan natin dito ay kakapalan ng mukha kahit kinakabahan na. Ay laban si Pilingero eh. Ano muna natin to? Tanggalin ko muna yung gloves ko kasi hindi ko matali. Ibalik natin ito sa loob ng drum kasi meron pa doon. Sobrang nahirapan ako dito magbakhad kanina kasi sobrang higpit talaga ng pagkatali ba. Nakikita siguro nila ba? Sabi nila nandito na mas Pilingero ah. Yung basurirong walang ayos. <laughs> Baka kukunin na naman yung mga basura natin. Higpitin natin masyado. Tingin pa tayo sa drum. Ay, tingin pa tayo dito sa loob ng drum. Baka meron pa dito ay. Dalhin natin itong ano. Meron na namang butane. Binigyan na naman tayo ng butane. Nako, ang dami ko ng butane sa bahay. Ito, tingnan din natin ito. Meron kasi parang ay, para napunit man ay. Napunit yung plastic. Ito oh. Ito ba? Tingin din tayo, meron marami pa dun sa loob. Pero parang hindi ko dalhin yan. Pag winter jacket yan, hindi ko na dalhin yan kasi di bale na paulit-ulit yung winter jacket ko. Ayaw ko magano kasi pahirapan sa pagpatuyo ba. Ang bango ng kanilang drum oy kasi amoy prutas ba. Oh, higpit na naman ang pagkatali. Ay, hindi nyo makita. Nakatunganga yung kamera natin. Ang higpit kasi ng pagkatali oh. Hinihigpitan talaga nila ba. Yung ano, yung bag na yan, dugyot na dugyot. Labhan ko mamaya yan. Brasa natin yung maigi. Kunin natin ang tagiptip. <laughs> Tagiptip. Ano kasi, parang dugyot na dugyot. Pero ang ganda pa. Ano pa ba? Parang na ano lang, parang napabayaan lang siguro. Hindi na alagaan. Ito, ang higpit kasi. Tapos yung ano ko, dumpol din yung ano ko. Yung chopsticks ko na nadala ko ba. Hindi siya makatusok. Kaya sobrang pahirapan talaga si Pilingero. Pinahirapan talaga si Pilingero eh. Yan, makakainip din pag ganito ba. Matagal natin makuha. Ayusin ko kasi sa pagbungkal, pagkuha kasi halimbawa hindi natin gusto, eh, paano natin ibalik sa basurahan kung sinira, pinunit na natin. Ito oh. Ay nako, makagilkil na winter jacket. Sus, dati nagbili ako sa winter jacket siya. Bago pa, pero hindi ko na to dalhin oh, bago pa oh. Winter jacket, hindi naman to mabenta sa atin. <laughs> Hindi ko din to dalhin dahil ano din naman. Sus, bago pa, wala pang ano. Tingnan natin sa bulsa, baka may 1 million. Naipit yung 1 million. Winter jacket lang. Pas karsunis ng winter jacket, ibalik lang natin ito eh. Yan katuloy, Pilingero, bakit mo kasi tinitingnan-tingnan oh. Ayan katuloy, <laughs> magbalik ka niyan, ibalik. Ibalik ko talaga pag ganito dahil ayaw ko ano kasi.
Ayoko maka ano dito, baka pagbalik ko dito pusas na ako. <laughs> Kasi magiging noted na tayo na burara eh. Talagang ano din naman natin, ano ba, kumbaga ayusin din natin, oy, na walang kalat ba, para anytime makabalik-balik lang ako dito, pakapalan lang ang mukha eh. Kilala na siguro lang yung mukha ko, mukha lang kilala na dito dahil kailang ulit na ako dito. Dito nga yung una kong post ano, dito yon, yung una kong pinakauna kong dumpster. Dito yon. Ibalik na lang natin to eh. Yung bag, <laughs> sobrang dugyot ng mukha. Siguro madala pa siguro paglabayan. Talagang paningkamot versus paninguha talaga ang ginagawa ni Pilingero dahil talagang chinecheck talaga yung mga plastic ba. Ang daming plastic kasi baka natabunan yung maganda ba. Baka meron pa, baka sakali. Ala. Baka maano to. Ya, huwag na muna. Wala talaga. Balik tayo sa baba. Oh, ano? Lipat tayo sa baba. Ito, dali lang natin ito mga kapilingon. Ano, oh, ito na naman. Another, ano na naman, oh. Ito ba? Ay, nagblablood man siya. Ay, parang pating. Ito ba? Another, ano na naman, oh. Dali natin ito. Ito, oh. Ipadala natin to sa Pinas. Oy, pwede man to pang picnic sa dagat ba? Oh, ang ganda pa ng ano, oh, tatatsikis. Ay, nasira na. Sira to. Compared nung ano, nung una natin kino ano, sobrang ganda pa. Ito sira na. Hindi to kagaya nung ano, nung una nating nakita ba. Ito ano na to. Napunit na ito dito. Mas luma to. Yung una natin nakuha, bagaw to, hindi natin to dalhin. Sira na. Kasing sira na ng mukha ni Pilingero. <laughs> Nanutid, nanutid na, na palagi na mamasura dito. Balik natin to dito. Hindi to kagaya ng una natin nadala. Nila ba, upuan. Wow! Sa atin. Kung pwede pa lang to ano sa balahay, no? Dinadala ko na to. Kaya proceed sa baba. Ah, meron pa pala dito sa kabilang bin. Tingnan natin. Baka merong laman. Ay, wala. Dito kasi oh, punong-puno. Tingnan nyo. Ipiplex ko ha. Punong-puno kasi oh. Tapos ano na yan. Tiningnan ko na yan lahat. Baba tayo. Ito naman, wow. Ang sosyal ng sofa set oh. Sus, grabe. Good as new pa talaga. Hindi buling. Hindi walang mansa. Yung ganun ba? Sobrang bago pa talaga oy. Makasanaol talaga tayo sa ganyan ba? Sus, ang mahal yan pagbilhin. Kung pwede pa lang ipabox, no? <laughs> Dadalhin ko talaga yung mga ganyan. Magtayo na lang ako ng Pilingero furniture. <laughs> Furniture. <laughs> Furniture shop. Ano ba yan eh?
Proceed na tayo dito eh. Magtingin-tingin tayo dito. Grabe ang lamig pa. Dito pa talaga ang laruan, no? Yung malaking laruan ba? Hindi ko kasi dinala kasi sobrang laki. Dito pa. Mag-explore na naman tayo dito. Kung ano naman makikita natin dito. Sana mayroon tayong makuha. Mag ano na naman tayo dito. Magli-li-li na naman tayo. Lagay ko muna kung aking bag dyan. Sana ano tayo ngayon. May maano tayo dito. Wala, punong-puno na naman. <laughs> Mag-ano na naman si Pilingero. Mag-explore. Sana makita ko na yung ano. Makita na naman yung lubot natin dyan. Minsan kasi natabunan kasi yung mga magaganda at maayos na basura eh. Kaya yun. Dito wala naman. Maramdaman at maano lang kasi ni Pilingero ba. Tingnan natin ito, punong-puno kasi yung drum. Ewan ko lang. Natabunan kasi yung mga ano ba. Yung magaganda sana. Mapalaban talaga si Pilingero pag ganito. Para na talagang irong walang kain ng isang tuig. Aso ba aso? <laughs> Kawawang Pilingero, walang nakita. Ang ano kasi, ang lamig, tapos ang danglog ba, ano bang tawag niyan eh? Ang slippery ba? <laughs> Napa-English tuloy. Ay, ito, tingnan natin ito. Parang pantalon ito ah. Tingnan natin yan. Ito ang bigat, parang ano kaya to? Parang may puthaw eh. May sapatos oh. Tingnan natin ito. Tingnan din natin ito. Ang bigat eh, parang may ano. Parang may ano. Ano ba yan? Bigat ah. Tingnan natin yan. Isa-isahin natin yan ay. Ito oh. Isa-isahin natin ito. Syaro. Hindi tayo maano ngayon. Isa-isahin natin yan. Dito mga kabilang may nakita ako tumbler siguro ito. Ay sa ano pala, sa vitamin. Nakikita ko na pala ito no. Nung ano. <laughs> Hindi ko pala nakita no. May nakita kasi ako dito. Oh. Panay ako salita. Hindi na pala ako nahagip sa kamera. Naloko na. Naloko na si Pilingero. Yan. Ano, ilapit ko muna yung kamera. Todo ko na talaga ang pagiging <laughs> pasaway. Pasaway si Pilingero talaga eh. Mag ano man.
Nanahimik yung buhay ng basurahan dito. Hinalugkat pa talaga ni Pilingero. Tinitingnan. Gusto talaga tingnan eh. Hindi kasi natin malalaman kung anong laman nito. Kung hindi natin bungkalin, ano ba? Bakaran. Kaya bahala na eh. Tingnan talaga natin ito. Tutugsukin na naman natin ito sa ano, sa chopstick kasi hindi siya mabakhad pag ano kasi sobrang higpit na pagkatali nila dito. Alam na siguro nila ba na paparating na si Pilingero kaya yun. Ulit-ulit. Yun, higpitan natin yan kasi para mahirapan si kalisod si Pilingero. Makikita niyo ba ito? Baka tabingi yung kamera natin, no? Ano natin? Yan. Baka yung lubot ko lang makikita nyo. Eh, ganito na natin eh. Ganyan eh. Mabalik ba ito tali natin mamaya? Ito, oh, wow, ang cute oh. Ang cute ng winter jacket ng bata. Ay, dalhin ko to eh. Kasi magagamit to sa bata ko pang babae. Wow, ang ganda. Oh, ang ganda oh. Eh, dalhin ko ito eh. Eh, ilagay natin ito sa bag eh. Di bali na, i-vacuum lang natin ito. Maarang kaya ito sa bunso ko, no? <laughs> Pwede ito basta tang ulan. Ay, dalhin natin ito. Ang cute eh. Ang ganda. Makaranas din ng bata ko doon sa Pilipinas ng winter jacket kahit tag-init doon. Para maano? Para doble ang init. Ay, dalhin natin yan. Dinadala ko talaga yan dahil ano, napawaw nga ako dyan. Diyan. Ano to? Parang kandila mo nito. Ay, parang talo. Ewan ko lang. Pagkain siguro to. Para kasi siyang cheese. Pagkain nga siguro to. Huwag na lang yan. Ay, ayoko magdala ng pagkain dahil ano. Dahil baka masisira yung ano natin ba, yung tiyan. Hindi natin alam, baka malason pa ako. Kaya bahala nang walang akong dalang pagkain eh. Ito, ano natin, itabi natin itong na-check na natin. Para ay ano. Ito na naman. Oh, ito parang ang bigat kasi. Parang ano, iwan ko lang anong meron to. Prutas kaya ito? Para kasi siyang watermelon na para ding bula na metal. Higpit na pagkatali kasi. Kaya kailangan talaga natin ano. Ito na, the moment of truth na. Makilalaman na natin kung ano ba talaga itong parang bula na ano eh. Ay, watermelon nga. Kaya pala sobrang bigat. Oh, watermelon na bulok. <laughs> Ang laki ng watermelon, no? Kaya pala sobrang bigat. Hindi na to maano. I-ano na natin ito. Hindi na yan. Bulok na bulok.
Balik na natin sa plastic. Tingnan muna natin sa ano, isang tabi niya. Ay, merong maliit na bag. Baka may 1 million. Yung ganyan ba? Yung ganito. Ay, dalhin din natin ito. Eh, pwede ito sa ano, pag mangumpra ka ng tindahan ba, lalagyan ng sinsilyo. Ay, dalhin din natin ito. Laba lang katapat nito, laba natin. Dalhin natin ito. Yung watermelon lang, hindi natin dalhin. May ano din dito, oh. May sapatos na ano. Kaya ayan. Tingin pa tayo ulit dito sa drum. Ah, meron pa. Hindi kasi natin malalaman pag hindi natin isa-isahin. Nasa ilalim kasi yung iba. Tabunan ba? Yung iba rin kasi nakalagay sa ano. Natabunan, baka may maayos pa ba sa ilalim. Tabunan ng ano. Sayang pag nagkataon, hindi natin matingnan. Ay, sobrang ano na ni Pingilero eh. May ano na tayo, may manadala na tayo. <laughs> Next day na naman. May mga gold dito, mga gold lang. Balik na lang natin yung mga plastic, wala na. Ito. Ibalik natin yung mga plastic para uwi na tayo. Tingin din tayo dito sa ano eh. Tingnan din natin dito dito. Kasi minsan kasi natabunan sa mga karton ba. Yung mga laruan, like ganyan ba lang like dati. Ito, ay laruan nga pero karton lang naman na laruan. Tingnan din natin dito, baka meron pa. Minsan ano kasi, ulit-ulit sa pilingero, no? Matabunan ba? Na ano sa hangin, baka napalid, yung ganun ba? Try lang natin. Wala namang mawawala. Kung tingnan. Like dito, oh. Wow, mayroon tayong nakikita ng ano. Bible. Ano ba to? Ay, lagayan ng album. Ang ganda, oh. Masisipti mo talaga magdala ka ng ano ba, yung business meeting mo, yung ganun ba? Oh, wala pang nakasulat, pang sulat. Eh, dalhin natin ito eh. Para siyang ano, oh, ang ganda. Magagamit to sa aking anak. Bahala nag-Korea nakalagay dito eh. Ay, hindi nyo nakikita, no? Tabingi pala. Ito, oh. Pwede to pang notebook, gagawin notebook ba? Wala mang sulat, oh. Eh, dalhin natin ito ay. Oh, walang sulat. Pwede ito gawing katliya. Usob yung katliya nung ano pa. Dalhin natin ito. Siyaro, ilagay natin ito sa ano. Dalhin natin yan. Ito, mga lagay ng sapatos. Wala lang sapatos. Mapupuno naman talaga yung bahay ko na naman ito. <laughs> Ano na naman si Pilingero. Yan, tayo na. At least mayroon na naman tayong nadala. Ay, sadyang ganito talaga ang buhay ni Pilingero. Mahirap pero piliting maging masaya. <laughs> Laban lang. Kaya hindi tayo lalaban na nako, wala tayong magagawa dito eh. Kaya libang-libang is the key. Hindi po madali magiging basurero eh. <laughs> Eh, hindi mabayaran ng ano yung kaba at saka yung takot ba, pero ay sadyang ganyan lang talaga ang buhay. Pag hindi tayo lumalaban ay kawawa. Ikaw lagi magagawa sa sarili mo. Kaya think positive lang talaga tayo nito eh. Kahit nagkano na para ng buang.
2,000 years later.
Dito sa gilid ng karton may nakita kasi akong ano, eco bag. Tingnan natin baka ano, baka mapakinabangan pa ito. Ang panghi. <laughs> Ang panghi dito. Tingnan natin ito. Baka baboy. Wala. Baka nga. Wala. Wala. Kaya uwi na si Pilingero para makapagpahinga at mag-edit na tayo. Shout out to all Inohardo and Abastro family. Shout out din po kay Ma'am Celia Cado at shout out din sa anak ni Ma'am from Taiwan na si Ma'am Rosalyn Cado. Yan, shout out po Ma'am. Shout out din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shout out din po kay Ma'am Imelda Idim from Dumanjug, Cebu. Shout out din po kay Ma'am Edelisa F. De Guzman from Davao City. Shout out din po kay Ma'am Cherry from Antipolo City. Shout out din po kay Ma'am Evangeline Lasula. And shout out din to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nevrel, and Tardo family. Shout out din po kay Sir or Ma'am Dera Abdul. Shout out din po kay Ma'am Noralyn Siso. And shout out din to all Siso and Honyo family from Sinunok, Sinkaban, Misamis Occidental. Shout out din po kay Ma'am Jing Siriaco. And shout out din sa lahat ng Makirang and Calizo family from Ibajay, Aklan. Shout out din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shout out din kay Ma'am Edeliza Hinio from Quezon. Shout out din po kay Sir Kuzma Dave. Shout out din kay Ma'am Eliritz Tablati. And advance happy birthday sa mama ni Ma'am na si Ma'am Heidi Tablati. And yan, magbe-birthday po si Ma'am this coming March 9. Yan, advance happy birthday po sa inyo, Ma'am. Shout out din po kay Ma'am Victoria Ambalong. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at sa mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.